Sa kabila ng pagbabawal ng mga otoridad, hindi pa rin nagpaawat ang ilan sa pagpapaputok ng boga. Sa Tondo nga, mga bata pa ang natsyempohan ng News 5 na gumagamit nito. Umaksyon si Jeff Caparas.
Habang papalapit ang bagong taon, di mapigilan ang pagtaas ng presyo ng mga ibinebentang paputok. Kaya naman ang ilan, kanya-kanya ng diskarte para makatipid. Ang iba, nagtsatsaga na lang sa torotot. Pero sa Barangay 96 sa Tondo, sa halip na torotot ang hawak ng mga bata, boga ang pinagkakaabalahan nilang gawin. Kung ang ilan, PVC pipe ang ginagamit, dito, mga pinagdikit-dikit na lata. Isa dito ang anak ni Shirley na taon-taon boga raw ang hawak. Mas tipid at ligtas daw kasi itong gamitin.
Para daw, kasi yun, di ba, yung mga paputok ngayon, delikado na ano. Sabi nila, hindi raw delikado yan eh.
Sinong nila? Sino may sabi?
Yung mga bata.
Alam naman ni Shirley na bawal ang boga. Kaya lang,
Kasi nung ano, nanonood ako ng balita, sabi nga bawal na nga raw yan. Pero yung mga bata rito, nagagawaan pa niyan.
Oo, eh yung anak nyo, hindi nyo sinaway?
Eh, matigas ang ulo eh. <laughs> Matigas ang ulo eh. Binabayaan ko na eh, hanggang nabuo niya na nga ho yan. Eh, sabi ko sa kanya, pag naputukan siya, bahala sa buhay niya. Huwag niya ako tatawagin.
Ayon sa barangay, wala pa naman daw silang naitatalang disgrasya dahil sa boga. Alam din naman nila na bawal ang boga, pero di pa rin daw nila masaway ang mga gumagamit nito.
Wala kaming ano eh. Hindi namin masaway, gawa ng karamihan, mga juveniles. Alam mo naman yung batas natin, di ba? Hindi natin pwedeng patulan, hindi pwedeng habulin. Tatakbuhan lang kami, mumurahin pa kami.
Diskarte na lang daw nila ang humingi ng tulong sa pulisya para mag-ikot sa lugar. Mahigpit na ipinagbabawal ng Department of Health ang paggamit ng boga. Posible kasi itong sumabog at makapinsala dahil ginagamitan ito ng alkohol. Umaaksyon, Jeff Caparas, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.